Kine-question ng lokal na pamahalaan ng Albuera ang flood control project na itinayo sa lugar na hindi naman daw binabaha. May mga proyekto rin daw na sinabing kompleto na pero hindi naman nasimulan. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
one hundred million pesos. Ganyan kalaki ang pondo para sa flood control project na ito sa Albuera, Leyte. Proyektong kine-question mismo ng lokal na pamahalaan. Ayon kay Mayor Kerwin Espinosa, hindi kailangan ng proyekto lalo't may nauna ng flood control sa lugar. Ang mas nakakagulat, nakapwesto raw ito sa pribadong lupa ng D P W H Leyte District four Engineering Head.
Hindi naman to ditong area na binabaha. Um, nag, ang nagbenepisyo lang nitong nilagay na flood control is ang district engineer ng D P W H.
Bukod dyan, isa pang ghost project ang nadiskubre ng L G U sa Barangay Benolho. Isa ring flood control na may parehong halagang one hundred million pesos. Marso ang nakasaad na simula ng konstruksyon. Pero pagpunta ng News five, walang hukay, walang materyales at walang aktwal na proyekto. Hindi lang yan. May isa pang ghost project, ang Albuera Port na umano'y tapos na raw. Pero ang tumambad sa amin ay abandonadong hukay at kahoy lang ang nakausli. Ginastusan naman yan ng seventeen point six million pesos.
Masyadong inaccurate po kasi kung ano, pagbabasihan natin, ang actual lang na nakalagay dito ngayon is yung ano lang, yung daanan lang ng mga equipment. Mobilization pa lang po.
Sinubukan ng News five na kunan ng pahayag ang district engineer ng D P W H pero hindi ito sumasagot sa aming tawag. Pinuntahan din namin ang kanyang opisina sa Ormoc City pero hindi siya humarap sa amin. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Para sa komprehensibo at makabuluhang balitaan at talakayan, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.